Wow, bote ko ba ito? Ang liit-liit!
At mayroon akong mas malaking bote na ganitong laki.
Ito ay numero.
May wow ka!
Alam mo, ano ka?
Oo, meron akong malaking...
Ang bote niya sa inyong lahat! Ang galing!
Ako ang bahala para sa iyo.
Heto ang isang sombrero!
Kung ikaw ang pinakamalas, subukan natin sa iyo muna. Sige, buksan na natin ang kahon.
Kaya bagamat maliit ito, ang tagapuno ay...
Masarap pa rin. Ito ay Skittles at pulot na jelly. Talagang masarap. Oh, ang sarap!
Oo. Oh, may dalawa pang natitira.
Sa ilalim, anong gagawin ko? Paano ko ito makukuha? Teka, ang dila ko nakadikit. Quentin, tulungan mo ako.
Sige, alam ko na ang gagawin ko. Gupitin natin. Ano? Huwag mong gupitin ang O.
Tapos na, tapos na.
Ah.
Oh, ginawa ko.
Salamat.
Salamat.
Ngayon, ako naman ang kakain nitong malaking Skittles jelly. Ang sarap.
Oh, oo. Gustong-gusto ko ito. Ang sarap. Sige.
Piga pa. Oh, nakuha namin ng orange, dilaw.
Lalabas na.
Halika, mag-freeze ka na. Halika na. Hindi ko mailabas.
Nagawa ko!
Sandali lang. Ngayon, kaya ko na itong hawakan gamit ang aking mga kamay. Hintayin mo, ano? Ang kamay ko, naipit.
Sabihin mo sa akin!
Kadiri.
Pakiusap!
Oh, sige. Tama na. Sige na, Dina.
Oh, tama. Subukan nating pisilin ito. Hindi ito kasing dali ng inaakala nila.
Bakit ka kita, Lisa? Oh, tara na. Kailangan ko ng bagong plano.
At ito ang napakagandang ideya. Pwede kong lagyan ng maraming goma ang bote. Pagkatapos, pipigain ng mga goma ang bote at ang lahat ng matatamis ay lalabas papunta sa akin. Kailangan ko lang ng marami nito. Gumana! Ang Skittles ay nagsimula ng lumabas at napakasarap. Oo, ang sarap. Meron pa bang mga candy? Hello? Hindi sila lumalabas. Ano ang gagawin ko, mga kaibigan? Hindi ko alam. Ah, tama. May isa pa akong ideya. Ngayon puputulin ko itong bote. Kita mo? Gumagana! Yehey! Ngayon masarap ko na itong makakain.
Sige, simula na.
Pwede mo rin ba akong tulungan?
Sige. Hindi.
Wow, salamat. May ilan akong...
Sa tingin mo ba itong mga guhit ay layunin ko?
Nagtrabaho ang kamay ngayon, pero gumana. Maraming salamat, Tina.
Pwede mo nang kainin ang sayo ngayon. Oo, oo nga, tama ka.
Magandang bata.
Ang sarap nito. Hindi ako makapigil. Oo, oo, gustong-gusto ko ito. Ang sarap-sarap. Tapos na ako.
Ano yon? Ang laki ng cake ni Kimberly.
At ako ang may pinakamaliit. Well, hindi ito sapat para sa akin. Hey, mas malaki ang cake ni Tina.
Wow, ang ganda ng cake!
Lahat ng kulay nag-overload.
At meron ako ng pinakamalaking...
Cake ng lahat. At Diyos ko, hindi pa ako nakakain ng ganito kalalaking cake dati. At akin ito. Oh, pero tingnan mo si Prentice.
Hindi ko maalala.
Ang liit nito.
Okay, napakaliit nito, pero kaya kong kainin ito sa isang kagat. Strawberry flavored cream. Masarap, pero may kandila doon at pwede akong humiling. Gusto kong magkaroon ng pinakamalaking masarap sa susunod. Magsusubo? Ay, nako, ang cake ko. Oh, bakit ka tumatawa sa akin? Tina, ikaw naman.
Oo, Quentin. Ako na ngayon. Hindi, hindi ko ito ibabahagi sa'yo. Hayaan mo akong humiling. Quentin, tama na.
Igil. Panalo ako ng maraming candy at maraming manika sa lahat ng oras.
Ang sakim naman nito. Nakaisip ako ng ideya para sa isang cool na prank. Maglalagay ako ng paputok para kay Tina imbes na kandila. Tingnan natin kung paano nito papatayin ang paputok.
Bakit hindi ito gumagana? Sige na, ihipan mo. Ano? Anong nangyari? Bakit ako puno ng cake? Nakakatawa yan. Quentin, bakit mo ginawa sa akin yan? Ang cake ay masarap pa rin.
Pero ang...
Mahal ko ito. Ang sarap.
Sige, Kimberly. Oras mo na talaga.
O sige, gusto ko talagang kainin ang malaking at kamanghamanghang at masarap na cake na ito. Pero may hihilingin din ako. Sana magkatotoo. Pero ngayon, gusto ko nang kainin ang magandang at masarap na cake na ito.
Sarap. Ganun ba? Salamat.
Gustong gusto ko ang unang piraso na ito. Sandali, anong nangyayari? Bakit lumiit ang aking cake? Hoy! Mga guys, ano ang ginawa ninyo? Akin ang cake na yon.
Naku, Tina, nakita na tayo.
Salamat.
Itigil mo na. Galit ako sa'yo ngayon.
Sige, kakainin pa rin natin ang cake.
Ang saya. Ito ay whipped cream at strawberries. Isang napakagandang kombinasyon.
Tara na.
Yehey! At ako ang may pinakamaliit.
Swan. Ano? Masyadong maliit.
At ako ang may pinakamalaking presa.
Ang mundo sa pinakamalaking whipped cream. Ang aking hiling ay natupad. Nakuha ko ang pinakamalaking pangarap. Masaya ako. Pero tingnan mo si Tina. Talo siya. Pero...
Well, baka mas maliit ang porsyon ko, pero masarap pa rin. Lagyan natin ng whipped cream at diretso sa bibig ko. Oh, sarap!
Ito'y...
Tapos na. Akin naman, subukan mo.
Mabuti!
Simulan natin sa strawberries.
Tara na.
Hintay, pwede kong pagsamahin ang strawberries at whipped cream. Una, pisilin ang whipped cream sa isang tasa at konti sa bibig. Gusto ko ito. Ang sarap!
Ngayon, kukunin ko ang patak na ito at
Dito mo pisilin ang cream. Ganyan lang.
Kita-kits! At ngayon, paghaluin natin lahat gamit ang kutsara. At ngayon, makakakuha ako ng strawberry cream.
Ang sarap! Napakagandang ideya!
Siyempre, ngayon kailangan ko ng ilang tinapay na tostado. Heto ang toaster. At halos handa na ang tinapay. Sige, kunin natin. Yehey! Ngayon, ilalagay ko ito sa plato at papahiran ng strawberry whipped cream sa ibabaw. At narito ang sandwich. Gagawa ako ng ilang patong, kaya hindi ito magiging isang sandwich, magiging cake ito. Magandang ideya, di ba? Halos tapos na. Voila! May kulang. Tumigil ang paghihiwalay ng whipped cream.
Ah, tama. Magdekorasyon.
Ayos, nagawa ko. Hayaan mo akong...
Subukan mo! Hindi!
Oh. Pero nabuhay ako. Pero wala akong sinubukan. Ay, hindi. Ngayon.
Kahit papaano, malinis ako.
Pero ang aking treat ay hindi. Sige, subukan pa rin natin. Napakasarap nito. O, sige, Quentin. Ngayon naman ikaw.
Oh, tama ka. Pahintulutan mo akong mag-isip.
Paalam.
Oh, may naisip akong magandang ideya. Kakatapos ko lang umiling at tama ka.
Mananatili sa mga strawberry.
Tingnan mo, napupuno at lumalaki ang strawberry. Astig. Wow! Oh, sumabog. Haha, ang saya naman mga babae, di ba? Ngayon natatakpan tayo ng whipped cream.
Bakit sobrang liit ng garapon ko ng Nutella? Naku, ayan na nga ba? Kasi may medium size ako. Ano yan, Britney? Meron akong malaking garapon ng Nutella. Sige, nakuha ko na. Magsimula tayo sa akin. May maliit akong kutsara at kakainin ko gamit ito. Ang sarap. Subukan natin ulit. Oh! Oh! Sobrang sarap! Gusto ko ito. At may naisip akong ideya. Lagay natin ang kutsara sa garapon, magdagdag ng kaunting freezing spray, at ngayon, inilabas namin ito, at tingnan mo, may tsokolating Nutella ice cream ako. Ang galing. Super sarap. Oh! Ngayon ay akin na ang turn. Subukan natin ito. Meron akong mas malaking kutsara.
Oh, ang tamis at ang sarap. Ang sarap-sarap. Hindi pa ako kumain gamit ang kutsarang ganito. Oh, ang sarap talaga. Kailangan kong kumuha ng kaunti mula kay Quentin. Hindi niya man lang mapapansin. Hey! Anong nangyayari? Isang lumilipad na kutsara? Hey! Ang Nutella ko! Sam! Magnanakaw ka! Ninakaw mo ang Nutella ko. Nakita ko lahat. Hindi ito patas. Tapos na. Tatalikuran kita at kakain mag-isa. Tapos na ba ito? Oh, pero mayroon pang mga natitirang Nutella sa gilid, kaya magdadagdag ako ng gatas sa garapon. Haluin gamit ang isang kutsara. Mahusay! At ibuhos sa isang baso. Perpekto! Ngayon ay meron akong tsokolating cocktail. Subukan na natin. Wow, masarap! Uy, ano to? Sam, iniinom mo na naman ang cocktail ko habang hindi ako nakatingin? Oh, tama na yan. Akin ito. May naisip akong kalokohan. Palitan ito ng mainit na Tabasco sauce. Ha? Ano yan? Nagngangalit ang bibig ko. Masama ang pakiramdam ko. Hindi pwede. Sam, magiging abala ako ngayon. Umalis ka na. Meron akong malaking garapon ng Nutella at kailangan kong inumin lahat ito. Masarap. Mahal ko ang tsokolate paste. Oo, handa na akong uminom ng Nutella ng walang katapusan. At may ideya ako. Kumuha tayo ng Nutella ni Britney. Oo, galing na ideya. Lahat ng dumaan sa kanya ay may daloy. Ang sarap. Ha, ininom ko lahat. Wala pa akong nakain na mas magaling pa. Nagawa natin, mga kaibigan. Tara na.
Oo, ang liit ng pakete ng Takis. Medyo maanghang ito, di ba? Kailangan nating mag-ingat. Pero si Britney ay may medium-sized na pakete. Mas magiging maanghang ito. Tignan mo si Quentin. Siya ang pinakamalapitang swerte sa lahat. Mayroon siyang dambuhalang bag ng chichirya at kakainin niya ito mag-isa. Hindi ko ma-imagine. Sam, ikaw ang magsisimula.
Sige. Subukan natin. Oh, ang liit na mumu dito. Pero baka hindi naman ito masyadong maanghang. Oh, hindi pwede. Sobrang anghang. Hindi ko mapigil ang apoy. Parang puputok na mula sa bibig ko. Ha? Oh, humihinga ako ng apoy parang dragon. Ha! Pero hindi sa akin. Lahat ay nasa usok. At kung nagkaroon ka ng ganyan reaksyon mula sa maliit na piraso, ano ang mangyayari sa akin? Natatakot ako. Ay, nako. Subukan natin ito. Nakakatakot. Hindi, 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 hindi. Oh, hindi ko makontrol ito. Oo, Britney, susunugin mo ako.
Tulong! Masusunog lahat. Britney, itigil mo yan. Hindi ko makontrol. Isasara ko ang aking bibig. Oh, sa mga tainga? Seryoso? Okay, tutulungan kita sa fire extinguisher na ito. Oh, salamat. Talaga? Kaya una mong sinubukan akong sunugin, tapos ngayon, binubuhusan mo ako ng tubig? Ugh. Pasensya na, Quentin. Ikaw na ang sunod. Okay, ngayon ako naman. Ayokong gawin ito. Kailangan kong mag-ipon ng lakas. Naku, ang laki ng chipset. Sana hindi ako masunog. Natatakot ako sobra. Ayoko ng maanghang na pagkain. Sige na, kainin mo, kainin mo, kainin mo. Ano mangyayari kay Quentin? Hindi maaari. Hindi ko maiwasan. Oh, lumalaki na ito ngayon. Sasabog na ito. Hindi! Iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Mayroon akong kaunting habababagam at nanginginig ako. Brrr. Mayroon akong gum na may lasa ng broccoli. Boo! Ang kadiri. Oh, karaniwang pakete lang ito. Paano ko ito mauubos lahat? Mayroon akong malaking bahagi ng klasikong chewing gum. Gusto ko yan. Super. Sa wakas, pumalig sa akin ang swerte. Pero una si Quentin. Sige, subukan natin ito. Ang haba ng gum dito. Sana walang mangyari sa akin. Sa kabuuan, masarap ito. Medyo masarap. Konti na lang ang natitira. Oh, lumalamig na. Oh, hayaan mo akong magpabula. Oh, mas lumalamig pa ngayon. Ay, naku. Hindi maaari. Nagyeyelo na si Quentin. Kailangan siyang painitan agad gamit ang mga burner. Sam, huwag kang mag-alala kay Quentin. Ililigtas ko siya. Britney, tama na. Sobra na. Nasusunog na si Quentin.
Aba. Oh! Ang bilis ng palitan ng temperatura ay hindi maganda. Ah! Anong ginawa mo, Britney?
Sinusubukan kong tumulong. Pasensya na. Well, ako naman ngayon. At ayoko talagang kainin ito. Hindi ko kayang tiisin ito. Yuck. Hindi. Tutulungan mo ba ako?
Hindi maaari. Umalis ka na! Hindi. Ugh. Ikaw ang kumuha. Ikaw ang dapat kumain ito.
Hindi maaari. Anong ginagawa mo? Ano? Ugh, napakadire. Ayoko nang kainin ito. Sige, palobo ako ng bula. Lalong lumala.
Ano ang problema niya?
Hindi ko alam. Sam, ikaw na. Oh. Naghintay ako at ngayon ako na. Oh. Gustong-gusto ko talaga ang chewing gum. Ang sarap nito. At ang mga bula ay astig. Ang galing! Gaano kaya ka-interesante ito kainin? At may naisip ako. Mabilis na saluhin gamit ang tinidor. Gagamit tayo ng drill para dyan. Super! Ngayon, subukan ko na. Oh, hindi ko akalain na pwedeng maging masaya ang ngumunguya ng bubblegum. Masarap na bagay. Anong nangyayari dito? Oh, masarap na chewing gum. Sam, pwede mo ba itong ibahagi sa akin?
Hindi maaari.
Malinaw na sa akin ang lahat ngayon, Sam. Kaya gagawa ako ng kalokohan para sa'yo. I-switch ang drill at paikutin sa kabilang side.
Anong nangyayari? Ang gum ay lumilipad kung saan saan.
Oo, at ngayon ay lumilipad ito papunta sa atin.
Paano ito mapipigilan?
Masarap. Naku, hindi maaari.
Wala nang natira. Well, lahat ay nagkalasog-lasog at kailangan kong tapusin ang mga natira. Oof!